Good morning. Naa ta karon diri sa kuan, no, sa Laguindingan. So, pagkuan man god. Pag may mga delivery, mga medicine sa kuan sa Tanang Rogen Pharmacy. Umabtan ko og kining hapon sa Cagayan, then dire na ko mo stay sa kuan sa Elias Inn. Sa Elias Inn. So, ugma na ko mo kuan agi og Cogon. So airport naman to. Airport na to dito. Mga amigo. Well, ugma pa ko mo agi Cogon Wild basig makita ka rito. Ikaw ra ko mo agi. Kay karon mga diretso ko kuan. Diretso ko Iligan. So magiligan sa ako din Gingoog balik din magpuerto kay mag-drop og kuan sa warehouse kanang medicine pod. So man to, bisag ka mo na may time pero mo mapas rin magulat ko inyo karon na, bye bye.